So yo, what's up mga kapisyon? Magandang araw sa inyo lahat. So ayan mga kapisyon, nagbabagyuan na ngayon. So dinalaw natin yung isang tropa dito nagfi-fishing. Ayun o, <laughs> si Billy. <laughs> So ang dami ng mga nagfi-fishing dito. So syempre pag bumagyo, malabo ang tubig sa ilog. Ito yung spot nila oh. Dami kumakagat. Puro tilapia nga lang mga kapisyon. So magfi-fishing tayo, tilapia gaming. Tilapia gaming muna tayo ha. Sige, tingnan natin. So, mga nahuhuli nila mga kapisyon, oh. Dami na. Ayan oh. Mga tilapias. Lawitan na ha. Tingnan natin mga huli. Pasilip mga huli ha. <laughs> Ayun, oh, puno na pala to. Putik na yan.
Kaya, kaya ngayon, no, ibang lalagyan na, nilalagyan natin, no?
Iba na lagayan ha. Uy!
Kanila na, kanila na.
Dami oh. Diyos ko po. Kanya-kanyang angat oh. So ayan mga kapisyon, set up tayo. Makikilawi tayo dito sa mga to, makikigulo tayo. Nakarami ka na kuya?
Ngayon ko lang? Ngayon lang.
Ngayon pa lang? Sila nakarami.
Oo.
Uh,
Sila, ang dami. Sila kuya.
sige, sige, sige. Set up tayo mga kapisyon. Set up! Yun oh.
Maliit.
Putik na, may huli na pala yon.
Yun.
May huli na pala yon. Maliit, maliit, maliit. Ayoko nun. Yung mga three fingers. Yeah. Yung mga ganun sa iso. Magsiyambahan din natin yan.
Kanila.
Yan, to na lupit ka bila. <laughs> Natindi ka mo yan. <laughs> Sa isa lang, oy. Reel mo, yan. Retrieve pa. Sige pa, retrieve.
Video mo naman ako, boy.
<laughs> Nakakuha ka naman dito, okay na yon.
Video mo.
Papasok ko na lang sa isang clip.
Meron ba?
Eto, nakasindi to. Ano yan? Oh. <laughs> Yabang mo. <laughs> Check na.
Nice one. Kaya pala mabigat, boy.
Oh. Okay na. So kaya mga kapisyon, umulan na nga. Siyempre, may dala tayong payong. Palag pa rin yan. Oo, di ba? Sa akin na si Bill. <laughs> Nagpaulan ka na, gago. Ano, ayaw ko kumakagat sa akin, ba't ganun?
Ano namin eh. Sa akin, isda dumadalo. Wala na isang
Itong galing naman nun.
Isda dumadalo mo sa akin.
Pag ganyan kulay ng tubig ko, pag
Baka mababaw itong sa akin.
Baka. Malalim kami sa'yo.
Tangay, mababaw nga. Mababaw nga. Kailangan sagad. Okay. Oh, ganun lang. Bigay mo dyan. Huli ko yan.
Dilim. Ang dami na kagad natin.
<laughs> Wala pa nga, isa pa lang nahuli ko pero puno na yung cooler namin mga ka-fish on. <laughs> Kasi yung mga nahuli nila, dito na nila nilalagay eh. Sa cooler namin. <laughs>
Nilalagyan nila eh.
Uy, gago, naka-open pala to. <laughs> Naka-open pala yung sa akin. Sayang yun ah.
Paluwaling ka ba?
Yun, laki oh. Wow.
Hmm? Tilapia rin.
<laughs> Tang ina, Bill. <laughs> Ang lalaki ng huli nila, akin ang liit. <laughs> Perfect na yan.
Naka-video pa naman.
Yung video ka pa naman. Ang liliit na nahuhuli mo.
Ay, isa comedy nga eh.
<laughs> Hindi mo sa kanya panay-panay ito, no? Boom. Dalawa. Ay, ika, ayaw. Testing nga doon. Sige nga, tingnan mo nga doon, Bill. Hagis mo nga doon. Nandun isda eh.
Palit tayo gusto mo?
Hindi na, okay ka na. Okay na yan. O yun na! Tragis ka, ang laki! <laughs> Ang laki! Kumakahila na. Kumakahila yan na. Hila sagad eh.
Dalawang malalaki yan. Hindi, baka pumaltok-paltok pa yan.
Aba, oo, oh, ano ka? Ano ka ngayon? Iba to.
Ah, ba yan ah?
<laughs> Buwan-buwan.
What ba?
Bill, andun ang isda.
Ha?
Nandun ang isda.
Andaan?
Oo. Ayaw talaga ng malalaki sa akin.
Bubulang buwan na yun, tilapia yun eh. Yan na, huli. Oh, laki. Sa tabi lang yan, ha? O, ito pa isa.
Ito ngayon <laughs> bakit sila? Okay, ayaw kagatin.
Tayo wala. Nasa, nasa tabi nga lang eh. Yan, Je. Yan na. Oh, kita mo, huli. Taga, taga.
Kanina ba huli yan?
Ayun, gagi.
<laughs> Ha? Hindi ka ako isa doon. Huli ko ba yan? <laughs> Ayun o, lumapit kay Kuya Orlan.
Ayun, Je.
Akin ba? Ayun, nakahuli din ng magaspang-gaspang. Sige Kuya Orlan, bitaw. <laughs> Nakahuli din magaspang-gaspang.
Baka natin, ano kung sarap manghuli rito, Ralda?
Ha?
Sarap manghuli rito, no?
Eh, pag naulan.
Ay, pag naulan lang.
Magka, oo. Pero kapag linaw ang tubig yan, mahirap pa kagatin ng mga yan. Ay, puta. Lakas makahila eh.
Luke! Luke, Gerald.
<laughs> Liliit. <laughs> Suki ng maliliit.
Ang dami natin huli, Ralda.
Ha? <laughs> Eh parang tatatlo pa nga lang yata nahuli ko. Maganda-ganda size eh.
Ako din eh. O, ano lang, lima.
Oh ha? Instant huli kami oh mga kapisyon. <laughs> Hindi man namin mahuli yung malalaki pero nando sa cooler pa rin namin. <laughs> So,
Babait nila huli.
puno na, puno na kasi yung lagay ni Kuya Oral mga kapisyon. Wala na siya mapaglagyan kaya doon sa cooler namin nilalagay.
Kaya nga, wala na ko kalasa.
Yun!
Huli.
Bill!
Sa kanya, Rald.
Nadali din yung malaki.
Dali ko din.
Kasi hindi ba? Baka hindi. <laughs> Kasi hindi. May pruweba. <laughs>
Ako ba hindi pala nakasindi?
Nadali din. Nakadali din magaspang-gaspang mga ka-fish on.
Ay, gago. Makakawala pa, gago.
Lundag. Yaman mo lang mo dyan.
Rald, yung pat palut.
Ha? Bakit?
Palutak. Eto.
Ito, ganito yan. Oh, ka na. Ka na, ka na, lapit mo rito. Pag natanggal, Bill, isu ilulusot mo lang yung ganyan, oh.
Ay, yan pala eh.
Oh. Tapos, ilay, ilay mo. Adjust mo lang kung gaano kalalim.
Oy!
<laughs> Kakalat, kakalat na.
Pupunta, pupunta na sa kalsada. So pasintabi sa mga kumakain. Medyo nakakati, medyo nakakadiri itong paglagay ng pain. Maputi kasi, tapos bulate. Nasa gilid lang eh. Dito lang oh. Ayan na, Bele! Yung malaki. <laughs> Akala mo laki. <laughs> I-retrieve mo kasi, matuto ka mag-retrieve para umiiksi ka agad yung ano.
Palagi na kaya ano dapat.
Pa, pala, pag hinila mo ang gano'n, rekta ikot na yon.
Ah, pag hinila ko yan eh.
Oo. Yun oh.
Yun oh, laki oh. Mabigat yan.
Tinapon mo maliit ba? Ha? Ayan, laki. <laughs> Kunin mo pa yung isa. Asa yung sipit mo?
Yun!
Nasa gilid ka lang. <laughs> Nasa gilid lang. Dapat pala timba ang nila, yung isang cooler dinala ko.
Oo, ba't na?
Oh, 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 buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Liit ng dala mo eh.
Sara. <laughs> Konti ko makawala. Ayoko na sa malayo. Ito lang sa gilid eh. Oh, andito naman malalaki sa gilid.
Ito ko na uli yun, dyan lang.
Diyan lang.
Ayan na naman.
<laughs>
May ikot pa tayo sa.
Lapag din. Hindi ka na naglapag. Puta, inuna mo kasi inom eh, lang yaka.
Papagod na ako kakabol ng isda eh. Yun pa oh. Palsek oh.
Kanino bang timba yan? Isang yan?
Oh, dyan sa... Lalagay din namin yan.
Yun, oh.
Madali ka rin, Brad, na maliit.
Eh di yan. Three fingers yan eh.
Hindi, pwede yan. Nandun na ulit. Saan bahay mo?
I, dito mo nga iharap. Dito paharap.
Saan?
Yan. Hindi. Yan. O, bukas.
Laki no?
Sara. Sara.
Huwag doon kasi. Tatalsik doon eh. Dito. Kahit yung tigas eh. Yung pinakatigas, nakalupa na no.
Yan dyan bilo, timo, timo. Oo, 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 oo. Nandiyan ang malaki eh.
Eh.
Yan, tinatangay na oh.
Dapat pa rin eh, no?
Galing niya so. Alam niya kung saan siya dadaan.
Oh, di ba?
Oh, tangina, galing.
Sabi sa'yo, andyan lang. Huwag mo pagkalayo.
Yun, makakawala isa. Ito pa isa. Ano ba ito? Nalabas na?
Hindi. <laughs> Yan lang, yan lang, gago. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang laki ah. Ang lakas sumila niyan ah.
Ang lakas umano eh.
Naglalabasan na, oh.
Hindi na kasya.
Ay, nalalabasan na. Oh, teka, teka.
Yun, meron pa rin isa tumalon, no?
Sorry. <laughs> Hindi pala nakaano. Sanayin mo na nagbubukas ka ng bail. Hindi yan kawayan.
Hinagis lang na po. Sa, yun kasi dati gamit namin ko ayun.
Huwag sa malayo, Bill. Ito lang oh.
Laki nito, Ralph.
Oh, di ba? Dalawa? Oh.
Alam mo, dalawa. Ay, hindi, dalawa ka.
Dalawa.
Dalawa, boy.
Matindi ka, boy ah. Halika nga dito, higpitan mo nga yung drag mo.
Laki pa isa.
Higpitan ko yung drag mo.
Laki pa.
Huwag mawa ka, huwag mawa. O yan, sige, okay na.
Big one!
<laughs> Tangina.
Ito, laki boy. Pinakamalaki sa lahat to.
Oh, <laughs> yabang eh.
Ay, yabang. <laughs> Joke lang.
Oh, teka. Inunguya na pala. Oo, bukas bukas ah.
Okay.
One, two, three.
Parang puno na yan, ah.
Puno na. Puno na yan.
Kanina pa ba kayo rito?
Ngayon lang, sila nagpuno. <laughs> Lahat ng nahuhuli nila, ilalagay nila dyan eh. <laughs>
<laughs> What's up? Laki. Lagay mo sa lalagyan mo yung malaki. Oh, oh, oh.
Wala, wala.
Sige, sige, sige.
Tanga, ba't walang palikpik sa likod? Oh, parang ginupitan.
Oo nga no.
<laughs>
<laughs> Oo nga no.
Parang nahuli.
Daw-daw na, kuya.
Lawit na.
Lawit na.
Dami na. Mm-hmm.
Wala na mapaglagyan. Wala na paglagyan si Kuya Orlan.
Tiyaga ako dun eh.
Saan?
Doon nga liliit.
Ito lalaki.
Sa bunga.
Ladlad na, kuya.
Dami na.
Ha?
Dami na.
Oo, ang dami nilang nilagay eh.
Subo-subo mo na pala, ha? Ay ko, puta, musok pa sa akin. Sakit. Kasi yung pansipit, Bill. Nako. Wala na. Hindi na kaya sarado.
Master!
Wala na, Bill. Hindi na kaya. <laughs> Yung dalawa, lupit eh. <laughs> Dito na. Wala na, hindi na kaya sa ano natin, lagay natin.
Dito kayo! Marami pa nakikit dito.
Dito malalaki, dito malalaki, kuya.
Yan pala laki.
Tabi-tabi tayo dito.
Tabi-tabi na kayo rito. Ito, ayun na nga. Inabot na nga tayo.
Bill, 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 pakabot nga nun. Hindi, mababasa itong camera. Pindot. <laughs> So ayan, buti na lang, may payong tayong dala. Bigla-bigla kasi nabuhos ang ulan eh. Oo, di ba? Oh, dalawa agad si kuya. <laughs> Oo.
Dito sa...
Kanina pa kayo nandun sa kabila?
Oo, liliit.
Nak nang.
Maliliit kaya?
Grande.
Yan na, oh. Yan na, yan na, yan na. Oh, dalawa na naman. Sige kuya, kuya, sige, sige, angat, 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 angat.
Nice ah. Ah, makagat pala dito, no?
Makagat pag maulan eh. Hmm. Ano ko lang pating? Uy, talaga dyan pa kayo lumangoy? <laughs> Nagpaano na yung dalawa eh. Bill, baka trip mo. Sumama doon sa dalawa. <laughs> Sa Cavite, ah, sa Manila Bay ka na pupunutin yan.
Litoral do.
Ayan! Ano?
Ay, laki oh.
Ano? Ano? Ano na? <laughs> Gago, sumabi tuloy ako. Lagay mo lang muna dito sa tabi. Mamaya pipilian natin yung maliliit. Ililipat natin dito. Kukunin lang natin malalaki. Ha? Dalawa na, ganyan mo, malaki.
Ano na, ang laki niyan. Hindi ano, ano ang niyan?
Ito nakatira yun eh.
Eh, puta ka na meron na pala oh.
<laughs> Ikot mo, boy. Ikot mo. Yan, nakawala.
Ang mo sa sardinis eh.
Oo. Lagi niya nalilimutan.
Oo. Parang malaki pa naman. Kaya nga lang.
Oh, ha, Billy? Uy, sayang yung malaki yun ah.
Sige, hagin.
Ah, malaki.
Ha?
Hindi na. Sige, kuya.
Sige kuya. Sige kuya. Salamat.
Sige, sige.
Oo, sige kuya.
Ha? Hindi na.
So, gana donut kuya.
Sige, bili ka. Gago. Uy, putik, may laman na pala yun.
Oh, laki.
Angat mo, butag.
Hintay ko nga eh.
<laughs> Sabay retrieve. Yun, ay putik. Yung maliliit kung humila, lalakas, no? Pero kapag malaki, dahan-dahan lang. Ayun, oh. Ayun na yan. <laughs> Ayun na. Ayun, malaki. Ayun, oh. Hinila pa ilalim, oh. <laughs> Ayun. Oh, hindi pala natanggal.
Kuya, ginagamit mo rin sa pandalag yan.
Ah, oo.
Ang gamit ko, ugly stick.
Ugly stick. Punat yun.
Tapos ang gamit kong reel, Shimano three thousand.
Oo. Ayos yun.
Kala ko, ugly stick. Four piece din yan na kuya, no?
Oo.
Pares ang akin.
Taga saan po kayo?
Imus.
Pares ang akin.
Ah.
Four piece din yung akin.
Ugly stick. Ah. Di mahaba yun.
Seven piece.
Seven feet. Ah, ayos.
Tapos yung tilapia mo yun.
Oo.
Ako, magbubad ako. Basang-basa rin yung damit.
Ano, uwi tayo?
Kaya niya, konti.
<laughs> Nag-enjoy eh.
Malabo pa naman mata ko.
Liit.
Tali na lang, no?
Ah, dalawa.
Tanga, <laughs> laki ah.
Aray ko.
Ito yung pakipain?
Ha? Ayan kuya, oh.
Oo, kaya pa.
Oh, kumuha ka dyan. Sige, dakot. Hmm. Oh, lulululu. Malupit ka boy ah.
<laughs> Siyempre.
Tagal ka na nagpi-fishing?
Yes! Ten years ago. Ito malaki rin to.
<laughs> Parang nasabita sa ulo ah. Ay, hindi.
Oh, so ano, putang ina isa.
Kaya malaki yan.
Tapos palyo nga isa.
Sige kuya, kumu dumukot ka ng marami dyan.
Hmm.
Pauwi na rin kami.
Hmm.
Kuya, may pain pa kayo? Ito. Okay dito. Ha? Okay dito pain.
Dulas yan.
Ay, gagawa mo.
<laughs> Madulas.
Nagya nga. Higit di bumulag, di ka bumulag ta lang to. <laughs> Tang ina mo ka na, sugatan ka pa.
Hindi eh. Dulas niyan eh. Wala kami nahuli. Malaki daw.
Sakay na, sakay na, nangawil.
Yung parang yung bandang ano, sabungan, wala pala doon.
Doon din galing si kuya oh. Kaya lumipat dito. Dito ang dami. Lag, laglag pa kayo. Ah, Bill, malaki. Ay, puta mga pangit.
Oo, ano.
Oh. May sima ba yan? Ewan ko, tinuko. Hindi ko alam kung may sima pa yan eh. Oh.
Salamat kuya.
Salamat po kuya.
Po.
Ay, ano?
Tali mo. Wala na eh. Eh, ako hindi ko sa kasama mo.
Kuha ko no, akin to no.
So, ayan mga kabisyon, uwi na tayo. Tapos na tayo dito.
Uwi ko rin to.
Oh.
Ano niya?
Gawa ko ato ya. Gawa ko na sa
Oh, pabigat.
Payong mo. Ah, mabigat.
Are, are, are.
Napingin pabigat, sir.
Sir, may ingat po palutan.
Oh.
Ay, dalawa lang.
Wala nang palutang eh. Wala nang floater eh.
Isa lang, sir. Okay na to.
Ito, oh. Floater, ah. Palutang.
Eh.
Subscribe nyo ako.
Apo.
Alam nyo ba?
Po. George.
Oo, oh, hindi nyo alam.
Short, ano?
Fish.
Shirt, ano?
George.
George Fish On
T V.
T V. Oo.
Type mo sir, mamaya panoorin natin.
Ah. Pakita mo nga, pakita mo nga. Ito isa.
Ang laki ng bunganga mo!
Sige, ako, ako, kunin mo yung rod. Kunin mo na lahat. Dito, dali mo dito. Babakasin natin.
Ito ya?
Oo. Yung pinaka-floater, yung pinaka-set. Bigay mo na. Yung pinaka-set. Para may magamit sila. <laughs> Tangina talaga.
Papalitan na namin ano.
<laughs> Forma, palutang mo.
Hmm? Ito, flo floater oh.
Ah, bibigyan kita. Bibigyan ka namin.
Iisa na lang to eh.
Ano?
Tali mo lang eh.
Oh.
Ano yan? Yeah.
Floater.
Floater, itlog. Nakakaawa ka naman itsura. <laughs> Floater. Styro.
Sa kalalima mo. Ang babaw niyan eh.
Ah.
Wala ka pang huli niyan.
Kuya.
Okay na.
Marami na po.
Marami na.
Okay. So, ayan mga kapisyon. Uwi na kami.
Oo na yan.
Pero sila, diretso pa rin sila oh. Ang dami pa rin kasi kumakagat dun oh.
Nilagyan ng ano.
Ang dami pa rin nakakagat. Kanina daw ang tubig, halos wala pa. Hindi nakalawit yung bakal na yan. Mataas ang tubig kanina.
Tayo ko lang ako ng dito.
Sige, agis mo lang.
<laughs> Hindi abot.
Hindi nga abot.
<laughs> May dagdagan mo nga ano to.
Kanina to.
Dagdag ano.
Eto, dagdagan mo.
Ayan, yan na lang, dagdag mo. Tara, Bill. Tara na. Wala ka na iwan. Wala ka na iwan.
Yung salok lang di ba ng mga isda dyan sa atin?
So, tara.
Ingat kuya.
Sige.
Eh, salamat ya.
Okay.
Sarap. Ang dami natin huli. Walang liit na lalagyan natin, no?
Umalis ka nga sa inyo, wala kang dalang lagayan eh. Buti may dala ako.
Kaya nga eh.
<laughs> Ano mo iuwi yung isda?
Bale ba iniisip ko, tatali ko lang sa sanga? Iipit ko lang sa sanga.